Ang tagumpay na aking nakamit ay tagumpay po nating lahat. Ito ay tagumpay na rin ng pag-iral ng demokrasya sa ating bansa.
Kapag ikaw ay nanindigan para sa tama, mananalo ka.
Congratulations po sa mga bagong senador na naiproklama na. <clears throat> Labindalawa sila. Inuna si Ma'am Imee, Imee Marcos, kasi pang dose siya eh. Ayan. Oh. Ito naman. Pakinggan natin yung kanyang talumpati. Ito, eh, talagang nakakaantig yung pagpapasalamat nila. Ito, pakinggan natin ha.
Sa mga ginagalang naming commissioner ng COMELEC, sa aking nanay na nasa siyam, siyam na uh, ninety-six years old na at kasama ng aking mga anak na kailanman hindi nagduda na ako'y mananalo. Kay Presidente Duterte, ang ating dating Pangulo na Oktubre pa lamang itinaas na ang aking kamay. Tagumpay na ito, kahit gaano kailap at kahirap, ay isang katibayan na kapag ikaw ay nanindigan para sa tama, mananalo ka.
Ayun. Kung babalikan natin yung mga nagdaan bago eleksyon, nung inumpisahan ni Senador Imee yung pag-iimbestiga patungkol sa pagkakadakip sa dating presidente si Tatay Digong, nagduda na ang mga tao. Marami nang nagduda sa kanya. Sinab- may mga nagsabi na uh, technique daw niya yon dahil may pangarap siya sa twenty twenty-eight. Gusto daw niyang maging katandem si Vice President Sara Duterte ngayon. Gusto daw niyang makatandem sa twenty twenty-eight election. Tatakbo daw siya bilang Vice President ng Pilipinas. <laughs> May mga vlogger na pinuna siya. Bakit niya kini-question daw yung administrasyon ng kanyang kapatid, ang President Bongbong Marcos. May mga nagsasabi na balimbing daw siya.
Eh, noon ngang mga huling linggo na, huling linggo ba yun? O dalawang linggo o tatlo bago eleksyon, <clears throat> kumalas na siya. Pati si Villar, si Camille Villar, kumalas na sila sa uh, alyansa. Kasi hindi nila maatim <clears throat> yung mga Villar. Eh, alam natin na panig sila sa Duterte. Tsaka, malinaw naman kasi, bakit kailangan dalhin sa ibang bansa yung dating presidente? Eh, mayroon namang hustisya dito. <clears throat> Ating bansa. Merong umiiral yung justice system. Uh, isa yon sa mga nagpabagsak sa kanila ngayong halalan. Sabi nga ni Senador Bong Go, yung pagkatalo ng mga alyansa ay protest vote. Doon nila, doon ibinuhos ng tao yung galit nila sa pagboto. Lalo na noong may impeachment, napirmahan lahat ng impeachment. Maraming pumirma sa impeachment sa Vice President. Lahat ng mga kongresista na pumirma, walang nakapasa sa eleksyon. Eh, galit na galit yung taong bayan. Sabi nga ni Senator Bong Go, protest vote. Yan, nanumpa na si Juan Camille Villar. Ito. Sunod-sunod na sila. Eh, yung iba hindi ko na kinunan. Eh, kukunin natin yung ma, napakahaba halos. Nag-umpisa alas tres ng hapon kanina hanggang ngayon alas singko. Haba nun. Ah. Basta't mapapanood ninyo sa balita, nanumpa na silang lahat. Yan ang trending ngayon. Tapos ito si Senador Marcoleta, naiproklama na siya sa Diyos ang kapurihan. Pakinggan po natin yung pagsasalita ni Senador Rodante Marcoleta.
Mga minamahal kong mga kababayan, sa ngalan po ng aking pamilya, ako'y taus-puso pong nagpapasalamat sa natatanging pagtitiwala na ipinagkaloob ninyo sa akin at sa pagkakataong makapaglingkod bilang isang senador ng ating bansa. Ang tagumpay na aking nakamit ay tagumpay po nating lahat. Para sa akin po, ito ay tagumpay na rin ng pag-iral ng demokrasya sa ating bansa. Isang panibagong yugto na nangangailangan ng nagkakaisang pagkilos para sa kabutihan ng ating bansa.
Ang pagtitiwalang ito ay hindi lamang katuparan ng isang karangalan na iginawad sa akin. Higit sa lahat, ito po ay sumasagisag sa isang mahalaga ngunit mabigat na pananagutan, ang paglilingkod ng buong katapatan. Pagsisikapan ko po ito ay aking balikatin hanggang sa aking mapatunayan sa inyong lahat na ako po ay karapat-dapat sa iginawad.
Kung mapapanood po ninyo yung mga vlogger ngayon na ayaw sa Senador Rodante Marcoleta, talagang grabe yung pang-iinsulto sa kanya ng mga taong yan. Maraming nagtataka bakit daw nanalo. Ngayon si uh, Karen Davila, halata namang ayaw niya kay Senador Rodante Marcoleta kasi nga pinasara niya yung A B S C B N. Kasi maraming anomalya yung A B S C B N. Marami silang mga tao na hindi binabayaran, may mga buwis na hindi binabayaran. <clears throat> Tapos nung panahon ng kampanya sa presidential election, sa panahon ni Tatay Digong, nagbayad siya ng advertise para ipalabas yung kanyang advertise para sa election, pero hindi nila ipinalabas. Kaya nung nakaupo na, eh, talagang tinira niya. Nung nakaupo na si President Rodrigo Duterte, talagang tinira niya yung A B S C B N. Sinabihan niya ng bias sila. Eh, talaga namang bias. Napatunayan niya ng Iglesia ni Cristo na bias yan, yung A B S C B N. Kaya ipinisara, maraming mga nilabag na batas. Eh, kung balikan natin si Karen Davila, ayun, naramdam pa rin nila yung pait, yung bitterness, pati si Henry Omaga Diaz. Tingin, parang isa siya sa mga naalis sa A B S C B N nung nagsara. Nung nagsara. Oh. Ngayon, vlogger na lang siya. Eh, kung ano-ano pa rin ang paninira niya patungkol sa kaisahan sa Iglesia ni Cristo. Pero ito na, nagtagumpay na. Nanum, na, naiproklama na yung mga labindalawang senador kanina lamang. Kaya good luck po sa inyong lahat.
Sabi nga ni Senator Rodante Marcoleta ay isang demokrasya yung kanyang uh, tagumpay. Panibagong demokrasya. Ayun, malinaw po yung sinabi niya na yung tagumpay niya ay tagumpay sa pag-iral ng demokrasya. Sa bandang huli po, ang kanyang pagpapasalamat ay binanggit niya na maglilingkod siya ng buong puso. May mga nagko-comment ngayon sa aking video na babantayan daw nila yung pinangako ni Senador Rodante Marcoleta na magkakaroon ng libreng kuryente. Yung mga gumagastos ng two thousand pababa, gagawing libre. Hindi natin alam kung kailan matutupad yan. Pero sana nga, abangan natin kung ano-ano yung mga gagawin niya. At nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga nanonood sa aking channel, sa mga kapatid dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Maraming maraming salamat po.